Idol, magandang umaga. I-update ko lang yung ano ko, mga giant ulang idol dito sa freshwater. Lima na sa kanila mga idol yung may itlog. Kaya lang hindi ko ginagalaw. Kahit may itlog na idol, dito ko lang din sila ilalagay sa freshwater. Subukan ko idol ko talaga kung ano, uobra kung mapisa ba yung mga itlog nila dito sa freshwater. Hindi ko na sila ilalagay sa ano, yung brackish water. <clears throat> Pinaka-experiment ko na nito idol, subukan lang talaga natin kung anong mangyari sa ano. Gagawin ko nito sa mga ulang ko. Mula ano, buried na sila, hindi ko sila ilalagay sa ano idol, mga ano, yung mga pinagtitimpla na yung tubig alat saka yung ano, tabang. Ito sila, ang normal na ano talaga nila idol, yun talaga ang ano, pagka buried na to sila, doon nga to sila mangingitlog sa ano eh. Sa ilog, yung bababa sila papunta doon sa may magpang-abot na yung ilog at saka yung dagat. Ang tawag sa Bisaya, sabang. Pero ito sa akin idol, palibasa, dito ako sa Loma de Gato, sa Marilao, Bulacan. Malapit na kami sa San Jose del Monte. Malayo sa dagat, pero may mga bibili namang mga ano, para daw dito. Yung mayroong sinasabi na <clears throat> yung iba may nagsabi na ano, mayroong aquatic salt. Tapos ang maganda daw yung ano, marine salt talaga ang gagamitin dito. Ang timpla, ano ba yon? 10 to 12 ppt ang salinity daw para magiging post larvae ang mga ano nito, mga itlog. Pero idol, subukan ko lang talaga ito kung anong mangyayari dito sa ano. Dito lang sila sa tubig tabang, hindi ko na sila galawin idol. Lima na to sa kanila ang may itlog na talaga. Yung isa dito, 2 linggo na yung itlog, mahigit. Pero yung iba, hindi naman sabay. Yung iba, mag-iisang linggo na rin. Tapos yung iba, tagtatlong araw. Tapos yung isa sa dulo, may itlog na rin yata yung maliit na yon. Nagpabulog na rin yun, idol. Dalawa tong ano dito, extra large. Ito isa. Ay, yung barako yun, no. Malaki na yan. Tapos yung isa dito sa ilalim, nagtago. Nasa mga hides na idol yung mga ano, yung mga buntis na. Yun din idol, oh. Ano na yan.
12 to sila idol, itong mga ano ko dito, breeder ko dito. 12, pero yung iba, nung nakuha ko, ano pa lang yan, grow out. May medyo alanganin pa. Pero maagang ano, maagang nag-itlog. Yung isa maliit pa pero may itlog na. Siguro mga ano din yon, mga 6 to 7 inches yon. Pero hindi talaga katulad sa iba, malaki talaga.
Meron na sa akin, alam mo, bukas yung ano.
Tatlong malaki dito idol nga ano, maraming itlog. Yung isa, 2 linggo, magtatatlong linggo na to, yung sa ilalim ng upuan na yun, oh.
Talaga. Kahapon tapos sarado pa. Bakit sarado?
Eh, update ko lang sa inyo idol kung ano mang mangyari dito sa mga alaga ko, kung uubra ba sila sa freshwater, kung sakasakali mang uubra itong ang ginawa ko, ito lang, ipagpatuloy ko na lang to.
Saan mo nagpunta yun?
Yung sa inyo,
Baka nandyan lang, katukin mo, tawagin mo.
alam ko naman, yung gano'n naman talaga, sumusunod kayo sa proseso. Pero sa akin kasi idol, maliban sa first timer pa lang ako, ano na rin, yung sa akin, parang imbento ko na lang din ito, idol, sarili ko tong ano, diskarte. Wag nyo na lang muna akong ano, hayaan nyo na lang muna, obserbahan nyo na lang muna itong ginagawa ko kung sakasakali man magbunga ng ano ito. Hindi ko rin alam kung mamaya magiging ano nga, mapisa nga yung itlog nila. Hindi ko rin alam kung maging malusog ba yung mga ano, ang mga larvae nila. Kaya ano to idol, experiment talaga. Hanggang titingnan talaga natin hanggang ano. Ang sa akin, ang ano ko dito, hanggang Mayo titingnan ko kung may mangyari. Pero hanggang Mayo, kung walang mangyari, susunod talaga ako sa process. Magpa-process talaga ako idol. Kasi yung iba nito, mga bata pa naman itong mga ulang ko, kaya pa ito mga 2 taon siguro. Medyo okay naman sila, kampante naman sila. Ang pinapakain ko sa kanila, idol, ano, mga bituka ng manok. Pero nilaga na yung bituka ng manok, hindi sariwa. Hindi naman sila malakas kumain, hindi naman magastos. Bumili nga ako ng 50 pesos nga laga ng bituka ng manok. Hanggang ngayon, nandyan pa eh. Hindi pa nila naubos-ubos. Pati yung mga crayfish ko, ganun din, bitukang manok na rin pinapakain ko. Pero mayroon din akong mayroon din akong minsan, paminsan-minsan hinuhulugan ko ng cat food, yung Whiskas idol. Kaya lang yung Whiskas kasi nakakasira sa tubig pag hindi nila maubos. Kasi parang mamantika yung ano, Whiskas eh. Makikita mo talaga nag-uuwili yung tubig pagka ano eh, nilaglagan ng Whiskas.
Itong tubig ko idol, mga 2 buwan na to, eh, hindi pa ako nagpapalit. Malinaw pa naman. Kaya lang yung mga ano nila, yung mga dumi nila, yung mga tae nila, yan oh, makikita mo na. Kaya ipahigop ko na siguro sa hose yan mamaya. Ang alaga ko lang idol sa paghuhugas, ito lang. Itong filter nila, yun lang talaga nililinis ko lagi. Yan oh. Yun lang, nilalabahan ko lagi yung filter nila. Bumili ako ng filter foam sa Lazada na bali 1 meter. 1 meter kwadrado yung binili ko. Ayan idol, lumabas na yan oh, maraming bihod yan. Ito to, maraming bihod yan idol. Pati yung isa sa ilalim ng ano, nasa upuan. Mga ano yan sila idol, yan sila ang mga ano, birid. Kung maano lang yan idol, kung mapipisa yan, mahina 2,000 yan, 5 yun sila. Yung estimate ko lang yun ha, pinakamahirap na estimate ko yun. Yung mga 5,000 piraso, mahina yun. Eh, ewan ko lang ito kung ano mangyayari dito. Dito din sa unahan idol, may ano rin ako dito. Mayroon akong mga crayfish. Ito idol, may crayfish din ako dito idol. Ito rin yung mga crayfish ko. Ito mga crayfish ko, nung binili ko to nung November 20, 2 to 3 inches yung iba. Pero ngayon idol, ano, mayroon ng may itlog sa kanila. Nung December, nung inayos ko yung set up ko, pero hindi ako nagbawas ng tubig. May nahuli akong isa, ano na, buried na, kulay gray na yung itlog. Hindi ko na rin naman sila pinakialaman, hinayaan ko lang. Ang ginawa ko lang, naghulog lang ako ng maliliit na hides parang makata kung sakasakaling magkaroon ng krillings, may mataguan yung krillings, idol. Eh, hindi ko na rin sila ginagalaw. Hindi ko kasi ugali yung huhulihin sila para titingnan yung mga itlog. Hindi ko ugali, hinayaan ko lang yun sila. Nililinis ko lang din yung ano nila, yung mga filter, dalawang filter sa isang ano, sa isang submersible pump na ginagamit ko. Dalawang filter ang ginawa ko, mga di ba, overhead filter yan. Dalawa ang ano yan, kaya nilagyan ko ng dalawang hose. Dito yung isa, ay ito pa rin ang ginagawa ko, ganun lang din oh. Yan, nililinis ko lang yung mga ano idol, yan lang nililinis ko lagi. Sa ilalim niyan, mga batong maliliit nilagay ko, yung 1/4 yata yung ano, graba. Tapos nilagyan ko ng filter foam. Pagka ganitong oras, nagtatago lang yung mga ano, crayfish.
Sa ganitong setup idol, ano, komportableng komportable yung mga crayfish ko. Tinataniman ko to dati ng kangkong, naubos na nila eh. Inuubos yan oh, yung mga cup noodles na ano na yan, mga kangkong yan. Nakatakip na yung kangkong dito sa ano ko, at trapalpan. Itong sa crayfish, maliit lang din yung trapalpan nilalagyan ko kasi mga breeder lang naman to sila, 14 na piraso to. 2 by 6 by 1. Yung sa ulang ko, 3 by 4 by 1. Pero mayroon na akong nabili sa Lazada nga ano, hindi ko pa lang na set up. 4 by 8. Ililipat ko doon yung mga buried na pag nagkulay gray na daw yung mga itlog. Pero itong isa, nagkulay gray na yata to. Kaya ayusin ko na yung ano ko, yung 4 by 8 nga trapalpan. Nung unang bili ko ng ano, crayfish, namatay. Pag abot ng 3 araw, unti-unti lang namamatay hanggang sa inaabot ng ano, isang linggo may namamatay. Mali yung set up ko. At saka masyadong napaaga, tapos palit pa ako ng palit ng tubig. Pero ganito idol, di na ako nagpapalit ng tubig. 2 buwan ng tubig, hindi ko ginagalaw. Oh, malinis pa yung tubig. Malinaw yung tubig, walang amoy. Wala pa namang amonya, wala ka namang makikita bula-bula dyan nga dumidikit sa ano. Ang mga bula-bula lang, galing lang sa ano, sa aerator. Pero nawawala din. Bituka ng manok at saka yung ano, idol, ang binibigay ko nito, alternate. Itong sinking pellets PO2, binibigay ko sa
Lumabas yung isang barako.
ano. Tapos yung sa ulang, itong oh, paubos na yun. 1/4 lang din itong binili ko idol nga Whiskas. Whiskas oh, yung cat food. 1/4 lang to. Isang buwan mahigit na to. Hanggang ngayon nandito pa rin. Kaya hindi sila ano sa maintenance idol. Maintenance itong mga ano na to, species na to, hindi naman malakas kumain. Ang ano lang dito idol, ang pinaka-challenge lang talaga dito, kung uobra ba itong ginagawa ko sa iyo, idol, yung lumabas na yan, oh, oh, kita mo. Ang daming itlog niyan sa tiyan, oh. Ang kapal yung ano niya. Ito mga, ayun, dalawa na sila, oh, pati itong isa, maraming itlog niyan. Itong isa idol, makikita mo, pulang-pula pa yung nasa tiyan, oh. Ayan, oh, yung sa gilid, oh, kita, makikita mo talaga yun, ayun, mga itlog idol, oh, makikita mo dyan, oh. Mga pula pa idol, ano pa lang yan, ang mga pang 4 days niya ngayon, pang 4 days ngayon yung itlog na yan. Pero yung itong sa ilalim, mga ano na to, may 2 linggo itong itlog na to. Hindi ko lang alam kung ano, ilang linggo to mapisa. Paki-comment na lang yung may mga alam kung ilang linggo mapisa tong ano na to. Itlog nila.
At maraming salamat mga idol. God bless you. At sana suportahan nyo idol yung atong ano ko, YouTube channel. Paki-like and subscribe na lang idol. Wala pa akong subscriber idol. Sana subscribe nyo ako sa ano ko, YouTube channel. At suportahan nyo ako idol. Itong lumabas na ito idol ngayon, wala pa tong ano. Wala pa yan siyang itlog. Hindi pa yan nag ano, malaki na yan pero wala pa yan oh. Wala pa laman yung tiyan niya. Wala pang pula sa ulo niya eh. Yun oh, wala pa idol. Ayaw pa niya lumapit sa barako eh. Naunahan pa siya sa medyo mga maliliit. Pati ito dito idol, ito nakatira na yan oh, yung ano na yan. Biri din yan idol. Biri din yan. Itong dito, malaki dito lagi nakatambay, biri din yan ang una. Apat sila. Mayroon bang isa doon? Biri din yung isa doon idol. Di ko malaman kung mayroon na rin ano eh. Kasi may dalawa pang buntis eh. Maraming salamat mga idol. Huwag niyong kalimutan idol, paki-like and subscribe idol sa ano, YouTube channel ko. Maraming salamat po.